Ayan guys, good morning. Welcome to Al Rigga. Blessed Sunday to all. Thank you Lord so much kasi maulan na, hindi na po siya maulan. Tawag dito, maganda po yung panahon today. Sinearch ko nga po sa Google kagabi kung anong weather for today kasi nga po, I'm wearing skirt. O, di ba? Akala <laughs> ng kabayan natin, sabi hahabulin daw ako ng plancha. Sabi ko, hindi po, yan yung normal na tela niyan. So, ayan guys, welcome to Al Rigga. Dito ko nakita si Mega Love Shoutout Idol MPD Dubai. Hindi ko alam kung kinakailangan ko magsuot ng mask. Kasi nga po, iba yung tumutulo yung sipon natin. Ayan, mega love shoutout kay Jazzy. I'm going to your place. Nakakamiss. Nakakamiss ang iyong lugar. Ay, ang daming kampupot, oh. Alam niyo po ba ito? Ayan yung bulaklak ng kampupot. Si ang dami, oh. Akala nyo dyan lang sa Pinas may kampupot. Ayan. So, ang sabi po nila, ang bulaklak daw po ng kampupot is gamot kapag halimbawa nasa lugsog ka. Na-try ko na yan one time. Nasa lugsog po ako. Tapos kinuha ko yung dagta niya. Kasi sabi nila pag ginamit mo yung dagta, parang lilitaw or uusbong yung pinakatinik. Totoo naman. Healthy yung ganung bulaklak. So, ayan. Crossroad tayo. Kasi stop naman sila. Aarangkada pa yung taxi. Sorry ka, mabilis ako. <laughs> Ayan, welcome to my YouTube channel, guys. Thank you all so much for the support. John Backpacker, July C22, Ma'am Lilibet, Jesus Christ, Love and Care Ministry, Raul GTV, Sir Caviteño Farmer, who else? Yung pong palagi nagko-comment. At nanonood po ng aking YouTube video. Salamat po ng marami sa inyong lahat. Kay Master JR, hello! Hindi pa ako nakakapasyal sa inyo kasi nga po busy tayo sa work. At saka po nabawasan yung ating <laughs> ang ating mga masusugid. Hindi ko alam kung bakit. Ako naman po yung nag-i-engage pag talagang may time doon po sa mga nagko-comment sa videos ko. I'm trying my best na balikan sila. Hindi nga lang po agad-agad. Kaya, Ma'am, tawag dito, Magaganda yung videos ni Ma'am eh. I forgot the channel. It's like traveling. Pinoy travel like that. And then si Queen and Queendom, ayan. And then si Sis, dito, I forgot. Ng Hong Kong. Ayan, pasensya na kayo. <laughs> At ako po, <laughs> nadagdagan yung edad natin, parang medyo makakalimutin. <laughs> Kasi nga po pagka yung biglaang pagsha-shout out, maganda kasi may listahan para at least kuha mong lahat. Basta sa lahat po, alam niyo na po kayo kung sino-sino kayo. Ayan, blessed Sunday to all. Wag naman po kayo mag-unsubscribe. Nakakalungkot po yung ganun na nakiki-engage naman po ako eh. Yun nga lang po kasi naiba nga po yung work natin. So, mahirap na agad-agad. Pag as in talagang break time or pag may time lang po para maka-engage. So, ayan, nananakbo po tayo. Ito po ang kahabaan ng Muraqqabat. Mega love shout out sa aking kapatid. <laughs> You're missing this place, yeah? So, when you come back, pag-stay na ulit tayo rito, matutulog na lang ako sa iyo pag Sunday. Like ngayon, pag rest day ko po is sa kapatid ko tambay. Nagmi-meet kami every time na rest day niya. So, ang ganda-ganda ng panahon, oh. Mamaya doon tayo pupunta to buy food. Mura lang kasi sa Pinoy Market. At kukuha tayo ng sisig. Kasi yun po ang favorite ng aking kapatid. So, ayan. Ayan po yung building ng kapatid ko. Ayan. <laughs> Diyan siya. Pero dito po tayo sa kabila pupunta. Spot Fiend 18. Ayan, nandito madadaanan natin ang sikat po. Nagtrending daw tong, asa na ba siya? Nagtrending po yung kanilang mga halo-halo. Nawala na si Carol. Ayan ang aking building ng aking kapatid. Mamaya tayo kukuha ng video for reels. So, eto siya yung Carol. Masasarap po ang pagkain dyan, halo-halo. 15, 10 lang nga eh. You see? 10 regular, 15 special. Sulit ka na niyan, may spaghetti. Ayan o. Yan, nakuha na na po. At eto po yung mga chocolates. Naku, masarap po yung mga chocolates, see guys.
Ayan, mahal ang chocolate dyan. So, Ramadan, start na po ng Ramadan bukas. Yeah, start na po ng Ramadan tomorrow. Kaya po may mga design sila na ganyan. Sa gabi po magandang pagmasdan yan. Ay, ang sarap bumili na ganito mga chocolates. So, it's just mahal, pero masarap. So, ayan. I miss this place, guys. That's the building of my sister. So, ayun. Pupunta po tayo sandali. Yan po ang kahabaan ng Muraqqabat. So, hindi ko yata magagawang 8 minutes to. Dito po tayo, hahanapin natin. Dito tayo sa side na to. Ayan. Magpapagupit lang po ako. Ang bayad po ng gupit dito is 10 dirhams. 10 dirhams ba? Parang 20. 20 yata. Papakat ko lang. Papapantay ko lang po yung buhok natin. Kasi marami na siyang ano, tsaka yung, ang dami ko na pong puti. So, lady lady po ako today. Ah, dito siya alam ko second floor ba? So, hanapin natin ha. Dapat maaga eh. Kasi po maraming pagkahalimbawang late ka nang dumating syempre. Maraming pila. So, pipila ka. I mean, mag-iintay ka. Nagtanong na ako 2 hours. So, dapat kanina pa tayo kaso lang late po yung bus. So, we're entering Sultan Ahmed Nazar Luta. So, this is the place, guys. Second floor ba siya? Maybe the second floor or what? I don't know if it's second floor. Let's see. Second floor nga ba siya? Or M? Bahala na si Batman. <laughs> We will just look. Capacity 8 person. Parang M siya, hindi sa second floor. So, bababa na lang tayo pag hindi. Hanapin na lang natin, di ba? So, this is the second floor. Oh my God. I think I got the wrong. M yata yun eh. Yeah, sa letter M tayo, guys. Namali tayo ng pasok. M, M, M. Precious Salon ang pupuntahan natin. Magpapagupit lang po tayo. No, this is not. It's in second floor. Tagal pa naman mag-open ng elevator.
Second floor ba? Letter M. Try po natin sa M. Ang tagal, oh. Na-stuck na tayo dito. Eh, kanina pa nag-doorbell, nag-doorbell.